Panibagong araw, panibagong kaalaman at panibagong kita. For today's video, tayo po ay magkakapon ng mga biik ni Kabakyard. So, ito pong pamaraan ng pagkapon. Pagkapon ko sa mga biik ni Kabakyard ay one slit po. So, let's go! Panibagong araw, panibagong kaalaman at panibagong kita. For today's video, tayo po ay magkakapon ng mga biik ni Kabakyard. So, ang ginamit po nating pamaraan ng pagkapon ay one slit. So, let's go!